mo niya klase pananong na uh, kinanglang bago na practice kaya ang problema si kung manubo ang punta sa isang tubo de tapos ang sadalo manubo man matabo sa pila ka adlaw eh, manggipi sila kuto kayo gagmay kayo ang tinubuan sang lawas o kaya kung matubo na nga si sa babaw hindi makalapot ang gamot sa duta ang matabo hindi ka panggipi sa sakto Amo or are para sini Nay na. Pag pumakling ni, e wala duta nga maka angut iya gamot para god nga bakod siya. Kung na patay na, ati e wala na. Kaya ang na piktado kung ang muli klase nga practice. Kaya ang isar eh wala nagarekomendar sa muli klase nga pagtanong. O kaya e, kung may ang timpo, tinginit ipahigda naton ang klase pagtanong.